Yo, what's up mga kapalaka, mga kadayupang. Ayan. Aakyat na po kami sa taas ngayon. Kung saan ay nag-video okay sila. So kami pong representative, nakakanta daw.
Wala na yung connection.
<laughs> Wala na palang connection. <laughs> Mamaya, quick natin.
Eh kasi ano eh, tawag dito. Nandun, ay dito tayo sa labas eh.
Oo nga, sabi ko nga eh.
<laughs> Wala connection.
Ah. O di sa akin, mamaya, kabit natin to. Wait lang. <laughs> Wala ka na kausap.
Oo, wala. Kailangan wala oh.
Ayan. So wala yung kausap niya. Yun, yung kanyang best friend na makulit. Gusto daw mag-vlog sa taas, umakyat sa taas. Eh, mahirap na baka may makita ako pag umakyat siya sa baba ako. Charis. So, paakyat po kami ngayon sa taas. Ano oras na?
Oras na para matulog.
Yun lang. So, nakaligo na siya. Hello po. Ano yun? Ano na naman? So, mga kabaka, may naka, kapalaka, may nakalimutan naman po si si Kapitan Eagle. Magbabalik pa si Papa Heart. Gabi na po. Ayan guys, oh. Ayan. May kakainan. Nagiinom sila rito. Kasi session pa lang to. So, inom ako ngayon ng pineapple. Siyempre, cheese steak, calamares. Ayan. Ito si ano. Mm, si Eman. Mm, kali. Kain tayo. Papa Heart, love you. Miss you. Pineapple, oh. Hello. Ayan po mga kaibigan, hindi pa rin tapos ang aming pong uh, kasiyahan dito. Ayan. Ito yung masaya dito. Ayan. Busy-busy po ang lahat. Ayan. Mga kasama namin. Saan na kaya si, si Manny? Sa C R, yun. So kakanta mamaya si Manny, tsaka po ako. Kakanta rin ako mamaya. Babalik po si Papa Heart. Kamikaze!
Kami ka.
Yo. Buha na natin yung baon.
Naka-live tayo.
Ay, ano, hindi nakalive ko. Wala akong dun.
Naka-live tayo na
Kaya patay pa nga yung ano eh, lobat eh. Papasa ko sa'yo yan kung kailan.
Edit. Edit.
Hindi naman kailangan i-edit yan kasi original na yun. Pag kumakanta ako, wala akong edit.
Hindi. Ikakrap mo lang.
Ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y nakatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaraan. Nag-abang sa langit, sa mga ulap tumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Ang swerte nga naman hindi lagi kanyang kapiling. Kung ako sa kanya, liligawan na kita. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaraan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna.
Partida nakaupo pa, ano? Hindi ka pa nakainom eh. Hindi pala siya. Hindi ka pa nakainom yun. <laughs> Sa Yosi, tsaka sa Coke. Coke.
Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan.
Pag-ibig na palaisipan, sa ganda na lang idaraan. Nang aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang dana. Aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang dana. Okay po, maraming salamat. Tama sa bulaklak. Tama sa bulaklak na pula. Puro matataas yung tingin niya, palong-palo. Parte na ako.
Kay pmasdan, sugat sa matandang Bicolano. Pinipilit mahuli ng panahon, ay umaga, ewan ko. Dahil ang bote ng boga nakatira sa aking ulo, may landi sa bangus, baka nasa kama pa siya. Di ba tama yung letra? English? Nanaginip ng pelikula, pag ko ay biglang namatay. May kamay na bakal, bisig na kitang laplapan sa umaga. May batang nagmamartsa sa aking ulo habang nagpupusa. Mawala pa ng oras, mahirap makalusot, hanggang ang ibon ay bumalik sa'yo. Ipipikit ang mata at ibubulong sanggol na bulag na pag-ibig ay totoo. Gusto kitang ihiga sa kama ni Rosana. Dahil yung gabi, ako'y matutulog sa kama na bago. Oh, gusto kong maging kasilapit ng banal Ng mumo at ika'y hihiga sa kama ni Rosana. Bueno, layo ko na, hakbang papuntang bahay. Bibili, maubusan ng aking barya, makatawag lang sa telepono. Mawawala pa rin ang oras, mahirap makalusot hanggang ang ibon ay bumalik sa'yo, ititikit ang mata at ibubulong sanggol na bulag na pag-ibig ay totoo. Gusto kitang iga sa kama ni Rosana. Dahil yung gabi ako'y matulog sa kama na bago. Oh, gusto kong maging kasilapit na badal na mumo at ika'y higa sa kama ni Rosana. Ang inuman sa hotel ang alak na tuyo, nabinging dinugan ng bagal, binigyan niya ako ng mata, makaumo na ako. Ngunit sobrang mawa hanggang mamatay. Ooh, yeah!
Medyo kita ko ng laptop. Tapos mamaya mataas na naman kung sakali. Ay, Michael Pangilinan naman.
Ika'y bukid, alam mo ika'y iisipin. Ang pula sisi ko'y tumawag, tumayo sa tuldok ilaw muli.
Punta kami Cebu eh.
Yung gabi ko'y mag-isa, pero di naman ako malungkot.
Sama namin si Ivy, tatlo kami, ako si Jojo, si Ivy. Ayaw matulog ni Ivy mag-isa doon sa kabilang kwarto. Tumabi sa amin.
Wala akong patutunayan, kundi ikaw mamahalin magpakailan pa man. Gusto kitang iga sa kama ni Rosana.
Dahil ngayong gabi, ako'y matulog sa kama na bago. Oh, gusto kong maging kasilapit ng banal na mumo at ika'y higa. Gusto kitang ihiga sa kama ni Rosana. Dahil ngayong gabi, matulog sa kama na bago. Gusto kong maging kasilapit ng banal na mumo at ika'y higa. Kama ni Uraja. Thank you!
Yes!